Samantala, nagdulot naman ng saya at nostalgia si Maodo Malick Diouf sa pagdinig ng kanyang naturalization bid matapos ibahagi ang kanyang pagmamahal sa pagkaing Pinoy at mga alaalang nagpakapit sa kanya sa Pilipinas, mula taho hanggang sa historic UAAP title ng UP. Ang ibang detalye alamin sa aking eksklusibong pag-abante. Naghatid ng halong saya at nostalgia ang University of the Philippines Fighting Maroons big man na si Maodo Malick Diouf sa pagharap niya sa House Committee on Justice kung saan tinalakay ang kanyang naturalization bid sa ilalim ng House Bill No. 5899. Sa gitna ng pagdinig, natuwa mga mambabatas nang ibahagi ni Diouf ang ilan sa kanyang paboritong pagkaing Pinoy. Agad niyang binanggit ang pinakagusto niya tuwing umaga na taho, bagay na ikinatuwa ng buong silid. Ayon kay Diouf, talagang nasanay na raw siya rito, madalas daw siyang naghahanap ng taho tuwing umaga.
My favorite, I can say like halo halo in the morning.
What?
Taho, taho.
Taho.
Taho. Because I'm from UP, taho in the morning.
Binanggit din niya ang sinigang at sinampalukang manok bilang paborito kahit pasandali siyang nalito sa Filipino term.
And kaldereta, sinigang, sinampalukang manok. Or chicken sisig.
Chicken sisig.
Yeah, I love chicken sisig. Sinigang.
Bukod sa pagkain, ibinahagi rin ni Diouf ang hilig niya sa paglalakbay sa Pilipinas, lalo na ang madalas niyang pagdadive sa Anilao, Batangas na tinawag niyang isa sa kanyang pinakapaboritong lugar sa bansa.
So, my favorite place, so I have a lot of favorite places in the Philippines. Yeah, Boracay, I've been there, it's nice. Batangas, also, Tanay, what is the name again? The diving place in Batangas.
What?
Anilao.
I'm from Anilao.
I love diving, so I've been in Anilao too many times.
Oh, the fishes are waiting for you already.
Ngunit nang tanungin tungkol sa pinakamahalagang alaala niya bilang atleta sa Pilipinas, agad siyang naging emosyonal. Ayon kay Diouf, walang tatalo sa sandaling naitawid ang historic UAAP Season 84 Championship ng UP noong 2022. Ang unang titulo ng Fighting Maroons matapos ang 36 years title drought. Binanggit din niya ang bonfire celebration bilang isa sa pinaka-espesyal na karanasan niya rito. Nilinaw naman ni Gilas team manager Richard Del Rosario na hindi para sa Gilas 5-on-5 ang naturalization ni Diouf, ngunit sinabi ng dating UAAP MVP na handang-handa siya maglaro para sa bansa kung kakailanganin. Sa ngayon, ipinapakita ni Diouf ang lalim ng kanyang pagmamahal sa Pilipinas mula sa pagkaing Pinoy sa paglalakbay hanggang sa UAAP title run na nagpatibay sa kanyang relasyon sa bansang itinuring na niyang tahanan. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.